Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Today is Sunday. Bago ang lahat, magpakilala muna ako. My name is Renante Andaya. Ang aking content ay walking tour. I hope na panoorin niyo po hanggang dulo ang video na ito. So ito po ay Lucky Chinatown. Entrance pala ay hindi masyado, pero malalaman sa dulo ay mayroon silang pinagguguluhan. So tara guys, let's go! Kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, don't forget to subscribe my YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. At syempre, huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment, and share na rin para makita na rin ang video na ito sa ibang tao. Ang lugar na ito ay, ito po yung Lucky Chinatown Mall. So ayan guys, so andito tayo ngayon sa gitna, dito sa loob ng mall. So pag titingnan mo, hindi masyado matao, pero mayroon silang something na pinagguguluhan. Mahilig talaga sila sa mga pagkain, di ba? Yung mga Chinese. Ayan guys, so akyat po tayo. So ganun pa rin, hindi masyado matao. Kaya ah, nag-decide ako na bumaba na lang. So ito yung tumambad sa akin na pinagguguluhan nila. So tara guys, panoorin natin. So ayan guys, ang daming pagkain dito guys. Food festival talaga pala ito. So ngayon ko lang nakita na bakit pinaguguluhan nila. So tara guys, patuloy po tayo maglakad-lakad hanggang doon sa dulo.
So, I hope na nag-enjoy po kayo sa panunood ng video na ito at nabusog po kayo. So ayan, so pwede po kayong humabol guys sa Chinese New Year kung gusto niyo pong pumunta dito. Ayan, kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, don't forget to subscribe my YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. At syempre guys, huwag kalimutan mag-comment, like, and share nyo na rin para mapanood ng ibang tao. So ayan guys, my name is Renante Andaya. See you the next video guys. Bye! At syempre bago tayo magtatapos guys, shout out muna tayo.
So ayan, pagkatapos ng shoutout nila, mayroon ding magsi-shoutout dito na para sa probinsya sa lugar namin.
Hello, mga taga Samar.
Pangalan?
Clyde, Clyde.
Ah, ayan. So, shout out po sa taga Cagdanipaw, si Clyde.
Ah, shout out sa mga taga Glalipaw dyan.
Oh, ayan, ikaw naman, shout out. Ah.